Ako si Pacifico. Tawag nga pala nila sa akin Pax, O F W dito sa Alemanya. Kaya tara, samahan niyo ko. Ngayong araw po pala, samahan niyo akong mamulot ng Sperrmüll. Ito ay ang mga gamit na nilalabas nila sa kanilang bahay na hindi na nila kailangan pero pwede pang pakinabangan. Tulad na lamang nitong printer, taniman ng halaman, mga upuan. Ginagawa pala nila ito dito three times a year. Meron din ditong pwedeng patungan ng halaman, coffee maker, computer chair, basket, at car seat for babies. Tingnan natin sa kabilang side ng kalsada, mukhang marami pa dun. Ang Sperrmüll po pala, ito ay yung mga malalaking gamit na hindi kasya sa mga regular trash bins. Ito ay kinukolekta ng mga malalaking trucks. Kaya naman bago pa ito kolektahin, pwede namin itong tingnan at kunin kung pwede pa naman ito gamitin. Tulad na lamang ng T V table na to. Talaga namang matino pa. At sa hindi kalayuan, meron ding isang table na aking napupusuang kunin. At sa bandang dulo ay merong computer table na aking unang hihilahin. Sa aking pagsusuri, ay talaga namang napakatino pa ng table na to. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip na kunin ito. Ang lahat po ng nakikita nyo na yan ay for free. Depende na lang sa'yo kung matipuhan mo pa at kayang dalhin. Kaya na nga po at hinila natin yung paunti-unti papuntang apartment. Nakikita nyo po pala ang van na yan. Ayan din po ay kumukuha ng mga gamit tulad ko. So ayan na po pala ang mga first batch ng aking mga napulot. Abangan nyo na lang po sa part two ng video na to ang iba pang bagay na aking nakuha. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa pagsama. Paalam!